Pa-practice sila, oh.
Ba, pwede pagawa daw to.
Ah?
Mga ano daw.
Alin?
Palit na pa daw sa bitako.
Alin?
Yun.
Alin?
Gasgas mo daw yun.
Wala daw. Wala daw isang lapad, sabi ni Pilay. Lumabas na yung tubig, oh. Ay, mga kasama ko nagpa-practice magpison. Kuha kasi kami ng lisensya. Ano, ang dami namin, oh. Puro Pinoy. Ayan. Ayan yung kasama ko sa ibabaw, nagpa-practice. Tapos na ako eh. Kukuha kasi kami po niya ng lisensya para makapag-operate na kami ng ganyan. Ayan, may lubid dyan, kailangan di mo tamaan yung lubid. Ayan o. Saka yung kulay orange na kailangan di mo mabangga para safe. Ayan mga kasama ko. Oh. Ayan.
Pang ano yan, boy? Pang New Zealand,
Pang New Zealand. Practice, practice muna tayo. Ay, yung pangalawa, oh.
Isin mo, videohan mo ako mamaya, boy, ha?
Oo.
Pang ano ba?
Pang guwapings.
Pang Canada.
<laughs>
Kailangan ng malayo ang tingin.
Practice kami mag ano, pison. Para magawa ng license ba. Pang Canada to. <laughs> Ah, mga tropa.
Oo. Binabawi-bawi ko, ano.
Ah, yung isang pa-practice namin, oh. Mahirap yan, maplatan yan eh.
Oo.
Yung isa.
Palit pito ka dyan. <laughs> Hanapin mo yung pito, ano.
Oh, napatay na.
Ito, bibigyan lang ng tip.
Ang dali lang pag sa'yo nagawa.
Ah.
Ang dali lang pag sila yun. Dali lang pag sila nagawa eh.
Ano to, bibidyoan kita.
Canada.
Ito, papadala niya sa tubuhan niya.
Canada yan. Kumbaga sa biglan, Canada.
Masok.
Kasi talagang mga haba rin ng experience ko tsaka training.
Pinasok ko sa tinga ko tuloy. Nashoot ba? Oo.
Practice, practice.
<laughs> Gano'n ko naman.
Pagkuha ng license.
Okay naman pala dikit na dikit eh. Oh. Yung kanya nga dikit na eh.
Ah, mas okay yung sa akin, sir.
Ganun na lang dapat nakakatingin ano lang.
Dikit na dikit talaga.
Sa pangatlong
Wasak na wasak talaga.
Huwag lang babanggain yung cone.
Okay din yung kanya ba? Doon sa Brian?
Quarters lang yun. Sa susunod.
Ha?
Kailan ka ba? Igay lang ka ba?
Ha?
Igay lang ba?
Una muna si Joe. Yung mga bata muna.
Ah,
Okay lang ito siguro.
Buti ba kayo, no?
mga poet.
Kailangan ng baguhin.
Ano yung ban?
Okay sa'yo ah.
Ba't pinalitan ka?
Hindi, masyado daw malayo.
Ah, sa guhit?
Distansya.
Kaysa...
Sabi niya, magulang mo ah.
<laughs>
Ang gulang mo, nilalayo mo ah.
Sa akin naman napadikit.
Kailangan pala malapit.
Oo.
Ay, kailangan kanya handaan.
Ah, kailangan malapit lang sa lubid.
Pag inano mo,
Nilayo mo.
Tsaka yung tingin daw malayo.
Di ba bulag? Bulag sa gulong ano? Hindi kita ang gulong.
Hmm. Blind spot pagka ano.
Yung blind spot sa taas yun. Hindi mataas eh.
Sa ay patingin ano.
Hmm. Sabi niya, baba ka, ang gulang mo eh.
<laughs>
Nilalayo mo sa lubid eh.
Spray
Nice.
90 days.
Monoki ni Arepas. Monoki. Dami sa Monoki ng spray. Ilang kahon?
Bukas ba yan?
Ha?
Bukas? Palak?
Nakalakata. Nakayos ang susi.
Nandiyan kanina si Bimbim ha. Nakita ko kanina tayo.
Chill-chill si Manong Jun ah.
Pinakabata muna.
That's it.